<laughs> Layo ko pa, nasa lubong na. <laughs> Grabing pusa na to, nasanay na. Ano, Muning? Ha? Ha? Ah, halika. <laughs> Salubong agad ah. Grabe ka. Ah, dito, dito. Oh, konti lang to. Hati pa kayo nung isa doon sa opisina. Yeah. Bah, natayo na ah. Hinati ko pa yun sa yung ulam ko, oh. Oh, yan. Sige na. Taba mo nga eh. Yung isa payat eh. Oh. Saan din kaya yung isa? Nakaabang din yun. Nakaabang din to sa akin eh. Oh. Wala. Naunahan ka nung isa doon. Kunti lang to. Ah. Eh. Isda yan. Ulam ko. Hinahati ko pa sa inyo. <laughs> Kadungis mo. Oh. Makain. Ah.